Isang masayang araw po. Ito ang ating mga iwinalay galing po sa Sampaloc Pen. Yan, kabibigay lang po ng merienda. forty heads plus po ito. At tulad na banggit ko po nung nakaraan, may malalaki na po tulad ng nakain na yan. Nagpalitsyon po tayo nung Easter, thirty-six kilos na. So ito po ang ating sunod na pagkukunan na pang-deliver. forty plus heads po ang mga ito. So pagkatapos, pag nakuna na po natin yung mga pan-deliver natin dito, yun namang fourth weaning growing pen ang ating pagkukunan. Pagkatapos po nun, ay itong nandito sa tabi. Ito po yung pinakita kong kahapon lang na mga bagong walay. Yan po ang ating third weaning growing. Bakante po itong second. Yung first po ay may ilang piraso pa. May dalawa pa pong pang-deliver doon at may dalawang gagawing inahin. Dito man po ay pipiliin namin yung mga magagandang gawing inahin at siyang pagpipilian natin ang ating mga gagawing dumalaga para po magkakaiba ang bloodline ng ating mga breeders na gagamitin. Pero tuloy-tuloy po tayo sa pagkuha ng mga gagawing breeder para ho meron tayong pamalit sa ating mga matatanda ng inahin. So yan po ang ating mga magiging sunod na galaw. Silipin naman po natin ang ating mga alaga sa Consolidated Pen at sila Kay po sa ating rabbitry area. Dito na po tayo sa rabbitry area. Ito yung ating dalawang dumalagang Q B Cross Berkshire at dalawa nating Pampanga Native Cross Q B na mga bulugan. So yung mga iaanak po nitong mga ito ay magiging fifty percent Q B, twenty-five percent Pampanga Native at twenty-five percent Berkshire.
Ang plano po ay mag-stay sila dito hanggang late May, early June. Paanakin na po muna natin bago natin sila isama sa iba nating kulungan. Ganun din po ang plano kina Kay. Ano naman po sa may likod sila Kay. Uh, si Kay po ay isang Q B cross Berkshire. Ang kasama niya rin po ay dalawa pang Q B. Ay, hindi po, sorry po. Ang, dalaw, ang dalawang kasama niya naman po ay Pampanga Native cross uh, Berkshire. Yung pumbulugan naman dito ay Q B cross Berkshire. So yung pong magiging anak ni Kay ay fifty percent Q B, fifty percent Berkshire. Dahil po yung ating bulugan ay fifty percent Q B, fifty percent Berkshire din. Ito naman po yung ating dalawang Pampanga Native cross Q B. So yung magiging anak po ng mga ito ay fifty percent Q B, twenty-five percent Berkshire, at twenty-five percent Pampanga Native. Ganun din po ang plano. Stay na muna sila dito. Si Kay po ay early o mid-May ang magiging anak niya. Mahuhuli po ng mga two weeks itong kasamahan. Kaya po kahit na hanggang early June, pwede sila dito. At uh, pagkatapos po nun, at saka ko na rin i-integrate sa iba nating mga kulungan. Yan po si Kay. Kita na naglolobo na po ang tiyan. Ito pong dalawa, hindi pa masyado. Ito pong naunang nakastahan, medyo nalaki na rin. Pero ito pong isa kasi ay huling nakastahan. Kaya hindi pa po nakikita sa tiyan niya ang kanyang pagbubuntis. Pero ang ating nauna, si Miss K, ayan po, malaki na ang kanyang tiyan. Hindi lang po masyadong kita dito, gawa ng may mesh wire. Ito naman po ang ating consolidated pen. Malalaki na rin po yung ibang biik. Yan po ang ating resident boar, si Mister Mario, na isang native cross Duroc. Marami pa po tayong mga buntis na inahin dito. <clears throat> Excuse me po. Ah, walo po ang nakaanak na sa ating mga inahin dito sa consolidated pen.
Yan po, iba-iba ang size ng kanilang mga biik. Kaya by mga April twenty po ay mag-uumpisa na tayong mag, uh, bigay uli ng hog cholera naman sa mga ito in preparation sa pagwawalay. Uunahin ko lang po yung nasa second breeding pen at mas marami yung biik natin doon. Tapos po ay tuturukan na rin namin itong mga ito. Dito po ay nasa thirty plus, mga forty po siguro ang biik natin dito. Ito po ang ating second breeding, ay consolidated pen. Po, napakainit kaya namamahinga dito sa silungan. At ang iba po ay nandito sa medyo basa ang lupa. Yung pong mga pang-out natin ay itinawid na dito sa kabila. Ito po ang ating original area ng consolidated pen. Hindi ko po matandaan kung dalawa o tatlo na yung kanilang itinawid dito para po hindi na makakastahan ni Mario. So may mga kasama pong biik yon. Hindi po sila kita. Pero dito po namin ilalagay ang ating mga iwawa ay kakal na na inahin. Mag-iipon po tayo para pagpunta ng buyer ay magkakasama na ang mga inahin. Ilalabas na lang po namin. So yan po ang ating plano. Lahat po ng mahina ng umanak at hindi na nag-aalaga ng mahusay sa ating mga matatandang inahin ay atin ang ika-call out. Pagkatapos po, yung mga Q B cross Berkshire natin na apat, panglima po si K. Uh, pero si K po malamang ay hindi ko dito ilagay. Yung pong apat, papasok natin dito pagkatapos ng kanilang second parity. Pagkatapos po, yung ibang malalaking inahin din natin galing sa second breeding pen ay ilalagay natin dito para po makabuo tayo ng breeding herd uli dito na twenty-five heads. Ako po ay usually twenty-five heads sa isang bulugan na nakagala rin kasama ang mga inahin. Ganyan po ang practice ko na madalas na ginagawa. Kaya lang po, pag kinakapos ang ating uh, mga inahin na pipilitan ako na kahit na fifteen lang sila ay pinagsasama-sama ko na. Nung nakaraan naman po, kulang tayo sa kulungan, kaya yung mga dumalaga natin sa second breeding pen, thirty-seven po noon yon, magkakasama sila doon. Tapos nga po, namatayan tayo at merong hindi nagbuntis kaya inalis na namin. So yan po ang ating plano na susundin, na kadalasan po hanggat makakaya ay twenty-five is to one ang ating nagiging ratio. Total po, hindi naman sabay-sabay mag-i-inhit ang ating mga inahin, kaya po may pahinga naman yung ating bulugan. At ang plano ko nga po sa susunod, pag nag-acquire uli ako ng batang barako, ganyan po ang gagawin ko katulad ng ginawa nila kay Mario noon. Nabili ko kasi yan, may butas na po ang tainga. Para matatalian po natin ang mga bulugan. Kita nyo naman po na hindi naman argabyado si Mario kahit na may tali siya. Kasi po, yung nagiging practice ng mga bulugan, kahit na hindi pa ready yung inahin, ay pinupuntahan nila. Dahil meron pong uh, parang false heat. Pagkapanganak po, sinusugod ng bulugan yung mga inahin at kaya namamatayan tayo ng biik. Naapakan po ng bulugan yung, at nung inahin yung mga biik. Ayan po si Kalinga, buhay ang lahat ng kanyang mga biik. Kaya kukuha rin po tayo ng ating gagawing breeder sa mga anak uli ni Kalinga. So yun po ang nagiging problema. Ngayon kung nakatali pong ganyan ang bulugan, pupuntahan na lang po siya ng inahin pag gusto nang magpakasta ng inahin. Kaya hindi naman po magmimintis ang heat ng ating mga inahin. Kaya kadalasan nga po, ang ating mga alaga ay every five months ang nagiging pag-anak. Gawa po ng basta ready na sila, lalapit po sa bulugan. So yan po ang aking tip sa breeding. Maraming salamat po sa inyong parating pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.